Hello guys, andito ako ngayon sa Tagaytay City, sa may Kaybagal Central, sa may BMT Building, sa may Dagades. Andito ako para mag foot spa kasi para magamit ko yung voucher na binigay ng True Vine. True Vine yung developer na binibentahan namin ng lote. So, na yung isa kanyang voucher para sa free spa at saka sa pedicure. So, pasok tayo sa loob. Ayan, andito na ako sa loob ng Goddess. Ayan, wala, video ko lang.
Sige po, no problem po.
Ayan. Ayan. Ito si, ano pangalan niyo, ma'am?
Maika po.
Maika. Ayan, pakilala ka lang.
Hello po, ako po si Maika, staff po dito sa Dagados po.
Ayan. Tapos si ma'am, ang pangalan po?
Giselle po. Giselle po.
Giselle. Ayan. Bumati ka lang muna saglit.
Hello po, ako po si Giselle.
Ayan. Thank you.